Yung rap.
Yung rap?
Mm.
Yung rap na lang.
Rap, sige.
Kasi yun, yun.
Yung ano po, bagsakan.
O sige, baksa.
Mm.
Ah, sige.
Ay, po. Iba yan. Ako hindi ko marap yun eh.
Mm.
Alright, o sige, game.
Ah.
Imaginein mo nasa stage ka, wala kami.
Hmm.
Okay.
Okay.
Game.
In an Uzi or Ingram, triggers on a maximum, not a forty-five or forty-four Magnum, and it ain't even a three five seven. No twelve gauge, but the mouth, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc nine. It's time to rock right. Ito na tigil lumabas sa mga salita sa aking bibig, di padadaig ang bungang, halat tumunganga, lahat napapahanga sa talento, ko'y tagakalentong, bata bandaloyan na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolo sa mga hip-hop, pwede ka rin, pwede rin trip lang. Si Gloc kasama ang parokya, parang bulaga na kailangan di mabokya, di mo na kailangan malaman kung bakit pa kami lahat ay nagsama-sama. Mic check, eto na nagsanib sanib na ang pwesa. Press Magana, Gloc nine at parokya. one, two, three, four, let's roll in!
Wow. Galing. Galing.